Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Patawid po tayo sa kabilang ilog mga FarmVin. Maharvest po tayo ng patola, sitaw at saka po talong kung meron. May mga na-order po ay. Ang panahon po natin ay medyo mainit dito. Pero maulap din. Yan oh. Hindi naman po naulan. Kahapon ay sana ay maglalagay tayo ng tain ay biglang umulan man ng hapon eh. Mamaya po kapag ka hindi umulan, malagay po tayo ng tain po sa ilog mga FarmVin. Para may libreng ulam po ulit tayo. Pero ngayon po ay September na ay. Ano kaya meron pa? Subukan po natin mga FarmVin. Kasama po natin si mami na andyan po sa unahan. May patola muna. Yan si mami po kasama natin, may. Magandang umaga, may. Uy, yan. May pasuyo. Ito po, yan.
Pwede na yan.
Yan, oo. Ay, hindi pa yan. Ito po marami. Ito po marami mga FarmVin. Yan, ang ganda oh. Yan. Tatlo na po ito. Oh. Yan, oh. Yan. Tatlong piraso po.
Dali.
Dito pa, apat. Ay, doon pa sa kabila. Ayan, ari po. Oh. Yan, dami. Iba ang may tanim po, mga FarmVin. May maharvest po. Dalawa. Tatlo. Oh. Apat. Ayun pa isa. Oh. Lima. Meron pa kaya?
Yan pa oh.
Meron pa.
Sa kabila.
Yan.
Sa tubig. Eh, saan? Dalawa ata yan. Ayun oh. Dalawa.
Ay, oh, arami oh.
Tatlo pa.
Anim.
Ayun, sa taas oh.
Ari ba, hindi pa ah.
Hindi na yan.
Maliit pa. Maliit kami.
Sama mo na. Wala ka sabay.
Ayos lang yan. Isa. Ito.
Yan, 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 yan.
Meron pa oh. Itong piraso may isang puno lang.
Meron pa doon sa kabila.
Oh. Dito kami, dito ka. Ayun pa, magkakasabay pala yun.
Meron?
Ayun pa isa, yung dulo oh.
Meron nga doon. Sabi ko sa'yo meron doon. Ayan oh. Nakalawit, dalawa.
Saan?
Ayan.
Ayun pala oh. Tubigan.
Hindi nalubog.
Oh. Walo. Siyam. Makakasampu pala.
Tapos meron pa doon sa bahay.
Meron pa isa. Ah, oo, meron pa doon.
Sawa sila ngayon.
Sa kasunod po yan eh. Meron pa doon sa dulo. Oo, ano ko?
Parang hindi nabuhay yung iba dun sa malalagong yun na madre cacao, ano. Ay, meron. Ayun, oh, nagapang pa lang. Ha? Dalawa. Hindi jackpot.
Ano? Nasa taas laang. Babayo ko nito.
Oo.
Yan, dalawa.
Ayun. Ayun, oh. Kita mo? Oo. Ayun pa, nakalawit. Kita mo na.
Dito ko na kaya, wala na ano. Papa.
Nasa na?
Sawa sila sa patola. Tayo ang hindi makatikim.
Kakaluto din naman.
Yeah, salamat po. Thank you Lord po sa blessing. Yeah. Oh.
Bakit natingin ka pa dyan? Mami isda.
Dawari po. Ari maganda rin ang gawa ng nasa sapa. Yun oh.
Ay, oo.
Ano nyo?
Kaya yan ay magtatagal.
Sa atin po sinipis pa ay.
Ay, ayun na, ang amlay, ah.
Saan ba? Ay, oo nga ano. Ah.
Dapat pala may bagting.
Ay, pagkakalayo na yun sa palayan. Ay, dapat pala bagtingan ko doon.
Tutulay yun dun. <laughs> Aba yan, pabalik-balik ka.
Dapat balik na.
Buti nakatalon ka uli.
Yeah. 11 piraso. Oh. Ay, di blessing po agad. Ang agap ng blessing sa atin.
Ba't ma, iba yan? Ano, matutulis ang...
Ay, ito yung native po, maigi. Native maigi, yun ay hindi. Ito ang native, ito ang maganda. Mas masarap. Yung ito matulis, yung isa ay medyo pugok po, pabilog. Tara. Kasi ito naman po. Yeah.
Oo, hinog na hinog ng palay mo, daddy.
Matulis pa. Eh. Pwede na.
Dilaw na dilaw na, oh.
Ano lang yan? Dahon lang yan. Dahon.
Oo, hindi na tinantanan ng maya eh.
Hindi po bumunga yun sa taon, maraming bunga yan.
Ay,
Nilaswas na yan. Salitan ang.
ang laki puno.
Dito na po tayo sa ating sitawan, mga kaparmbin.
Ang dami po uli. Salamat po sa blessing. Ito yung ikatlong araw po ang pitas ay iya. Dami oh. Yan po. Maganda pa. Walang spray po ito. Ganda ng bunga po. Makikinis. Gaganda po dito oh. Ang dami pang pasunod po. Nasili po ang pinuputo ni mami oh. Marami na rin. May sili. Meron pa. Makapaglagay ako mamaya ng taim pala. Parang maganda na ah. Kahapon sana eh, bigla namang umambon. Kala ko babaha po. Ayos na. Wala na dyan. Ang dami na po mga FarmVin. Ay hindi pa tapos. Yan pa oh. Yan, kalawakan na yan. Tapos itong dalawang luang wala pa rin pong ano, kuha. Para mas marami ngayon ano may.
Ang dami po mga FarmVin, oh. Hakutin ko na po sa bahay. Ay, meron pa. Tatalian ko lang po ng straw ari. Ay, salamat po sa blessing. Talagang ang dami. Yan. Yan, ayos na po. Dadalhin po natin. May dyan ka muna. Yan, si mami po yung mautay. Mamuti. Ito naman po ating ihahatid. 10:30 na po ay babalik po ulit din eh. Mga 11 mahigit ay uwi po uli. Gawa ng susundo naman sa mga bata. Ganun po ang gawa natin ay. Taas na ito. Mayan uli. Hindi pa po natapos, mamaya na uli. May ilang plat pa. Tanghali na. Tara. Yan, dami.
Ano, dalawa pa.
Dalawang. Nasaan ba? Ayan, ganda. Ayan pa. Dami uli. Ayan o. Eh, mamaya po uli yung padulo. Kalahati pa. Dadalhin na po natin na rin. Ah, palubat na tayo. Dala na po natin oh. Yung patola nasa bag ko po. Ah, gapi yan. Isdang gapi po. Ang dami oh. Ha?
Hindi sigurado kung makakabalik.
Bakit daw?
Baka lumuhok ang ulan.
Hindi yan. Maganda oh.
Oo.
Maganda naman. Arila ang problema. Pag umulan mamaya makakain.
Hindi pa ako.
Ha?
Tabo, lalim.
Saan? Ginagamit yan. Yan po ang delikado. Pero habagat pa rin naman pala ang ano dito. Panahon po. Pag habagat, madaling lumipas po. Pag galing dito sa amihan. Yan. Ay. Pag kumapal ng kaunti, diretso po ang ulan, mga FarmVin. Ganun po ang panahon dito. Sanay na tayo po.
Ay habagat naman. Ang ganda ng tubig na, ang linaw ay. Baka mahipon pa rin ah. Mamaya malagay tayo ng taing po pagka hindi umulan. Katapos lang po natin magtinor mga FarmVin. Tapos na po. Bali ito po ay 33 kilos at kalahati po. Ay marami pa po doon putihin. Kaya laang po ay hindi na po natin puputihin. At may umorder po uli bukas. Ang dala naman po ay sa ano din po, sa Dumagmang po, yung kasamahan po nito. Ay bukas na po yun. Kaya ito lang po yung ating pinuti ngayon. Mas marami na po ngayon, dumadami po. Kung pagsasamahin po yung naandong puputihin pa, ay mas marami pa. Kaya laang po ay may umorder nga po uli ng bago para bukas po. Nung isang araw po ay nagsabi po sila paring Atan at saka si Kuya Uni. Matinda daw po sila. Pero kung hindi makukontak mamaya ay ititinda po natin sa sentro. Nagsabi din po na matinda daw po sila ay. Kaya tayo po ay namuti. Ah, biglang umulan po mga FarmVin ang ating panahon. Ah, lumakas po. Hindi po tayo makapaglagay ng tain. Ay umulan po. Lakas. Baka po yan ay bumaha. Napula na pala.
Yan, mala ko na po si Kuya Uni. Bali yan ay 30 kilos po. At yung kalahati ay ating binigay na. Yun naman tatlo po ay na-deliver natin kanina kay Lola Linda.
Wala kang pambariya.
Sa baba. Ha?
Ano kaya?
Ayan sa ano, kay ate mo. Si Kuya Uni po matinda nito. Para magkameron din siya. Yan. Dadayo po siya sa mga barabarangay po. Dito po sa Mapulot Labak, dun sa may ano po, Barangay Bamban, Mansilay. Yan, siya na po ang bahala. Yan.
Yeah.
Sige, ingat kayo ni. Ubos yan, ubos. Maga pa naman, alas 3 pa lang. Sige, ingat. Sige. Yan o, siya na po matinda lahat. Sige, sige, sige. Yan, bye-bye po mga FarmVin.